Ito ang Davao City, the largest city of the Philippines. Ang Davao, isa sa bayan ng Pilipinas ang unti-unting umuunlad. Nakikita naman natin ang pag-unlad ng Davao City mula nang nangkulan si Pangulong Duterte. Naglalakihang mga gusali na nagsisipultan dito sa Davao City. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo ngayon sa may Quezon Park sa harap ng City Hall dito sa Davao City. So maggala-gala tayo, pasyal tayo dito sa Davao City. So tingnan natin yung present ng Davao City. Ang Davao City is very safety dito sa Pilipinas. Tara, let's go! Kapag naririnig ang Davao City, kung ikaw at nanggaling pumunta ng Manila, tapos tatanungin at taga saan ka, taga Davao ka, at iisipin lahat sa'yo pag Davao City is a province. Yun ang natatatak sa mga tao na hindi pa nakapunta dito sa Davao City. So ang Davao City is a very progress city in the Philippines. Ang Davao City is umuunlad at humahabol sa mga ibang bayan dito sa Pilipinas. Mula nang nanungkulan si Pangulong Rody Duterte dito sa Pilipinas, unti-unting umuunlad ang bayan ng Davao City. So marami mga dayuhan pumaparito dito sa Davao City upang i-feel and present dito sa Davao City. So ang Davao City very progressive. Maraming mga struktura na buildings ang nagtatayuan, naglalakihan dito sa Davao City.
Dito sa CM Recto, Claveria, matatanaw natin yung mga malalaking gusali dito. Masasabi natin ang Davao City is progressive. Umuunlad ang bayan ng Davao.
Nandyan ang Gaisano Mall, Davao. So nandyan din ang Victoria, ngayon naging NCC dito sa Bajada. At Abreeza Mall, Robinson dito sa Bajada. At nandyan din ang SM Lanang Premier at iba pa. Lalo na dito sa likod ng Abreeza Mall, mayroong ginagawang building expansion. So dito sa likod ng Abreeza Mall, mayroong ginagawang building expansion. So nakikita natin ang building expansion is a ongoing construction. So binakuran na nila ang parte ng gagawing building expansion.
At nakikita din natin itong Davao City. Ito yung naglalakihang building dito at nagsusulputan. So masasabi po talaga ang Davao City is unti-unti nang umuunlad at nagpo-progress dahil sa ating Pangulong Rody Duterte na nangkulan siya dito sa Pilipinas. So nakikita natin yung unlad na kakaunlaran ng Davao City. At tahimik at mapayapa. The Davao City is safe. Davao. All Philippines. So ito masasabi ng ibang tao, ang Davao City is probinsya. So ito itong Davao City. So humahabol sa ibang lugar itong Davao City sa pag-unlad. So nakita natin ang kaunlaran ng Davao City buhat ng umupo si Pangulong Rody Duterte dito sa Pilipinas. So nakikita natin ang Davao City is a very progress at naglalakihan, nagtatayo ang building iba't ibang parte sa lugar dito sa Davao City. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po na nga ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida. Annyeong and God bless you all. Saranghaeyo.